Mga idol, puntahan nyo to.
Yung,
Legit to.
Ilan?
eto,
Jordan one.
Wala na bawas. Gray, magkano raw?
ng three hundred, boss. Sige.
Magkano to? Magkano dito?
three two lang, three.
So nine hundred to mga guys. Oh.
Air Force One mga idol. Bago.
So ayan mga guys, yung mga tools oh. Yung mga tools natin.
Mataas yan.
Tingnan to yung mga portable.
three two yan, three two.
Portable na.
Oh, yun oh.
Wireless. Ayun, no, working mga boss.
Oh, yan.
Brand new.
Yan.
Brand new. So magkano to, boss? Magkano?
one seven.
one seven.
One set. Kasama na yung kahon.
Power tool.
So ginagawit ng ano to sa mga motor, no?
Motor, sasakyan,
Ano, oh, mga pambukas ng mga tornilyo.
Kaya tawad ka lang, baka kursunada mo.
pambukas ng tornilyo.
So magkano ang presyo ano naman to, boss? Magkano naman to?
Eto, two five.
two five lang.
two five yung mga guys.
Lang mga boss.
Ayan.
Bukod sa hindi gaanong matao dito, uy, may nakita tayo mga idol. New era mga boss. Eto pa sinasabi ko mga boss.
Ano, ano? Ano yan? Ano yan?
New era, sombrero mga idol.
Ayan, yan, yan.
Kita nyo naman,
Ay, mga ano yan, mga orig yan mga guys.
i-repair lang.
Uh,
One feet size all.
so magkano ang presyo, boss?
three hundred lang yan, boss.
Magkano bota, boss?
Legit. three
Magkano?
Magkano bota?
hundred lang yan, legit.
three hundred.
Bota.
O, ta, parehas lang, three.
Legit. Mga idol, puntahan nyo to.
Yung,
Legit to.
Ilan?
eto.
Malalim, no?
Hindi, nangyari.
So, yan sandal.
Oo, yung lulusob ka ng ba na ano.
three hundred. New era.
three hundred.
Tinamaan pa.
Ito yung panalo dito.
Ibang ano, ano.
Okay, nasa dulo tayo ng buraotan mga idol, ha.
Eto, boss, legit yan, oh.
So, so magkano to, boss?
Ito namang ambak.
Ano yan? three two, pero sa ang talagang price
Ah, Jordan one.
Air Force One. Wala na bawas. Gray, magkano raw?
ng three hundred, boss. Sige.
Magkano to? Magkano dito?
three two lang, three two. Legit.
three hundred.
Taas no.
Air Force One.
Oh, boss, pambata talaga yan.
Legit ba?
Yung may
Ayan, talagang scan nyo yung Q R code. Makita nyo presyo niyan.
yan, sa mga ano, ganito.
Stunner mga idol, oh.
Papascan ko yung Q R code talaga niyan.
Ayan, mayroon din dito. So Nike Jordan.
Sakto sa iyan, boss. seven lang yan.
Ito, magkano to?
eight hundred.
eight hundred.
Sige, boss, one more.
Oh, eight hundred to mga guys. Oh.
Air Force One mga idol. Bago. Nakakaon pa.
Ayan po yan. eight hundred. So may mga helmet din siya, mga, mga laruan mga guys, mayroon din siya.
Sombrero, maraming sombrero dito mga boss.
Ayan. So mayroon tayong itong mga tools. Ah, oh, ayan.
Sa tools tayo, ha, sabay-sabay.
Sige, update mo yung Adidas mga guys. Magkano yan, boss?
Ayan, yan na to eh. Adidas. Yan ang panalo dyan, ha.
Pare, ah?
Mga talaga yan.
Yan ang panalo.
Oh, yan.
New era yan.
Pahatak na.
Yan. So ayan mga guys, yung mga tools oh. Yung mga tools natin.
Mataas yan.
Tingnan to yung mga portable.
three two yan, three two.
Portable na.
Oh, yun oh.
Wireless. Ayun, no, working mga boss.
Oh, yan.
Brand new.
Yan.
Brand new. So magkano to, boss? Magkano?
one seven.
one seven.
One set. Kasama na yung kahon.
So may kasama ng kahon siya.
Anong previous niya, boss? May...
Lahat, bala, kompleto. Dalawa
Kompleto.
Ah, okay.
battery.
Dalawang, ah, dalawang battery niya.
Oh, dual, dual battery.
Ito.
Ah, dual battery, mga...
Lahat.
So ayan mga guys. Ito na pa.
Ito yung isa nakakabit na.
Ayan.
Ayan.
Uh, kasama siya. So may lalagyan na siya. So may libreng isang battery.
Yan, Italy yan, boss.
So mayroon na siyang charger kasama yung mga charger.
Charger, ayan yung charger.
Ayan.
Tapos, yung including na ano,
So may mga bala na siya.
Pambutas, pamba, pam, pam, pambutas.
Pangbutas yan.
lahat ng sizes mayroon, no?
Lahat.
Okay, yeah. So mayroon naman tayo ritong ano ba guys?
Ito, impact wrench.
Impact.
Impact wrench.
Impact wrench.
Ito gamit.
So ginagawit ng ano to sa mga motor, no?
Power tools yan talaga.
Motor, sasakyan,
Ano, oh, mga pambukas ng mga tornilyo.
Okay, tawad ka lang, baka kursunada mo.
pambukas ng tornilyo.
So magkano ang presyo ano naman to, boss? Magkano naman to?
Ito, two five.
two five lang.
two five yung mga guys. Ah.
Hanggang, hanggang two two.
Nakakahon pa ho yan, ha? Brand new mga
So may
Hmm, brand
idol.
mga kahon din, mayroon siyang
ito, um,
Ah, uy, dal ah.
libreng battery rin isa.
Tat dalawa, oo.
dalawa. Dalawa rin siya.
Ito at saka yung nakakabit.
So dalawa, dalawang battery nakakabit ng isa.
Plus yung charger.
Ayan.
Impact wrench.
two five, two five no?
two five. Pero ano pa yan, medyo na
Negotiable pa.
Oh, may bawas pa to.
bawas pa mga boss.
Ayan sa mga ano.
Negotiable pa yan.
Kung pwede na yan guys.
Ayan mga boss, ha, tandaan nyo yung harap.
Mura. Do sa dulo ng Carmen Planas lang mga guys.
Ito yan, Carmen Planas lang yan, dulo.
Planas, dulo mga idol.
Sa dulo tayo.
Papunta siya ng simbahan ng Tondo.
Oh, dito tayo sa kay boss mga ano guys.
Punta ng simbahan ng
Oh.
Edwin, Edwin.
Tondo. Dito kasi maganda, maraming bagong items.
Ayan.
Tsaka hindi gaanong matao, hindi yan, hindi magulo.
Ayan dito.
Nga pala.
Eh may mga ano tayo, mga laruan no.
Ito.
Ah, mga collectibles yan.
Collectibles ito mga boss.
Ayan. So mga ano siya mabibigat no.
Pagbakal. Magkano yung mga ganito mo?
twenty lang yan, twenty.
twenty lang mga idol.
twenty.
Mga collect.
twenty, twenty mga ano guys.
Sa mga nagko-collect ng toys.
Ayan.
Eto.
Paano dito, boss?
Marami.
twenty lang yan.
Ayan. seventy. Ah, ma ano, plastic siya boss o ano?
Oh, plastic siya.
Batman ano yan?
Plastic yan.
Ah, tawag dyan, ano?
Si, ano, Batman.
Ah, itawag yan, ano, ah, bootleg.
Ah,
Batman, bootleg.
Ah, bootleg yung mga
Yan mga
ito, bootleg.
Alam na mga kolektor yan.
Jollibee.
sa mga nagko-collect. Ah. Isang tingin lang, alam na nila.
Alam nila yan.
Uy, nakababa.
Oo.
Hindi, tumatay. Okay lang yan, buko lang.
Papi na, no?
Yan. Batman.
Nga pala, ulitin ko lang, may new era dito mga boss. Ha? Puntahan nyo lang yun.
Yan, tropa.
Mayroon pa ano boss.
Pero
Kampana.
three two, legit.
ayan mga boss, wala pa tayo sa
Yan.
panis yung sombrero natin dun.
Okay, salamat.
Tayo mga boss.
Yan, dito sa mga ano.
Dire, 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 hanggang makapunta ka sa
Ito, hindi mo na ano, mga karburador guys. May mga karburador dito. Oh.
Baka hindi pwede.
Ha?
Pwede ba?
Hindi ka tatawid, dito ka lang.
Boss, okay lang, update.
Okay lang. Okay lang.
Pwede daw, pwede.
Ayun, yung mga ano.
Ito, boss, magkano dito, boss?
Ayan, ang plancha mo eh.
Nagkahalaga po yung one eighty.
one eighty daw.
one eighty lang.
Pero may bibigay po natin yan, one twenty na lang yan.
Ha? Diyan ka ba bumili ng tiles?
one eighty.
one twenty daw last price mga
Hindi. Doon.
May mga karburador dito. Coffee maker ba?
So, dito, boss.
Yan, ano yan, two twenty yan. Bibigay natin na ano yan, one ten.
one ten na lang daw to, one ten.
one hundred ten.
Andre ah.
Kape.
one ten.
one ten daw.
Ngayon!
Yan. Yung mga ilaw, boss.
Yan ang mga lupit dyan.
Yan, mga umiilaw yan.
Ito, magkano isa dito?
Ang ilaw. May, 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 tunog, may tuktok yan eh,
Yan.
Binibigay na namin ng ano yan.
no?
Magkano?
Kwenta. Ibigay natin, kwenta.
fifty yan.
O, fifty na lang, oh.
fifty.
May, may tunog yan. Ang alam ko, tumutunog yan.
fifty na lang yan,
Ha?
Oo, tumutunog yan.
pero umiilaw yan.
fifty daw ito mga
Lahat yan, pinatesting na namin yan.
May locker kayo, boss.
Pati T V
fifty.
Boss, may locker kayo.
Plus.
Speaker.
May lagayan pa ng ano,
Ilaw na speaker, oh.
May sticker kayo, boss.
Pwede rin.
kandila. Oh.
Ah, ilaw speaker?
Oo, tumutunog yan.
Boss, may sticker kayo.
Oh, ganun.
T V Plus.
Boss,
Tandaan na lang yan.
Yan.
may sticker.
one hundred lang daw. Ganun kamura.
Oh, yung mga ano dyan, mga mga ano, ah, mga merchandiser, oh.
May mga sticker, ah. Medyo wala ako eh.
Yan, oh.
Merchandiser, gamit ba yan?
Oh.
Oo, yan lang.
Tagger to, tagger tawag nito.
Tagger yan.
Bakit tawag yan?
Magkano?
Mga takot ng ano, binibenta na lang.
Ano yan, one ten yan.
Quanti.
Oh, da dating may, dating ano ako, dating
one hundred ten mga boss.
Oh.
merchandiser.
Merchandise.
Yung mga ganang plancha mga guys. Yan, mga plancha.
Price
Mama, sandaan na lang. Nakakuha ka ng sandaan, battery lang yun.
one ten, one ten.
So, mayroon naman siya itong mga bomba.
one ten.
Bomba to?
Ito po tinatawag natin na tagger.
Laruan. Ah, hindi, ah, ano, pam,
Yan. Bomba?
Pambomba yan, pambomba.
oo, pambomba.
Oh, pambomba. So, baka naganap naman kay mga carburetor ng mga motor.
Carburetor.
So, mga Honda Dash yata to mga guys.
Ito, ano. Oh, dating dalawang daan ngayon, one fifty na lang, oh.
Oh, one fifty na lang.
Mura na, one fifty lang, oh.
Cellphone, oh.
Mga carburetor.
Ay, may, may pang-testing pala si boss.
Ayan, oh.
Ito, boss, mahal to, boss.
Nakapicture tao, oh. Tao ba yan?
Ilaw sticker.
Yan.
Tao, tao. Ay, ikaw wala.
Dala mo yung ano mo yung hospital.
Okay.
May pang ano, may pang-testing si
So, mayroon naman tayong mga...
Ito ate, magkano dyan ate?
Pang marijuana.
one hundred.
Ano
working yan.
Uy, ano to?
yan, boss?
Legit yan, ayun.
Ano laman yan?
Ewan ko.
Yan, bomba po, bomba.
Magkano dito? Ay, ito lagayan.
Ah, yun. Lagayan.
Ano na yan?
Mga ano.
Tinetesting namin yan bago namin ibenta.
Extension.
Ayan,
Yung mga
Yung helmet niya, boss, magkano helmet?
working siya mga boss.
two hundred.
two hundred. two hundred yung mga helmet mga guys.
Magka-problema kayo sa kalsada, traffic sign, ilaw.
Helmet.
Ah, ito, ito ang alam ko, ano to, rechargeable to mga idol.
Maraming salamat, boss.
Ayan, dito. Thank you. Sa bit lang tayo.
Online na yan. Ate, update lang ko tayo, ate.
Ayan. Ano mga maganda dyan, boss? Mga, mga ano, yung maganda laruan, boss, yung
Ito si, ano, Spider-Man.
Spider-Man.
Uh, magkano dito, ate?
Naka-skateboard.
twenty daw.
twenty. Skateboard na siya.
twenty pesos. Oh, ayan.
Paano ba? Yung plastic, guys, oh. twenty pesos lang. Nag-skateboard na si ano, Spider-Man. Sa mga ito na eh, magkano to?
Ito, magkano dito?
twenty-five. twenty-five lang ito mga guys, oh. Ah, ano po, uh,
thirty-five Yan oh, solar oh. Yan magkano raw yung solar?
twenty. Magkano?
Namumbilya.
Magkano?
thirty-five lang.
thirty-five bumbilya, guys.
Ito, ano to ng ano?
Kadena.
Kadena. Magkano kadena?
So, gripo ha. Gripo, twenty-five lang.
Dito ate, magkano?
May twenty pa yata ako guys. Titingnan ako kasi nasira yung grape ko eh. Ito lang.
fifty.
Ayun ah.
Eh, magkano yung ano mo?
So twenty,
Ito po, sobraan pa ng bata.
fifty pesos lang mga idol.
fifty pesos. Para sa, ay, sa kandila yan ba, you know?
Kandila.
Oo.
Tapos itong medyo maliliit eh.
Yan. Ito, twenty.
So, pag makati yung puwet niya.
Okay. So, nagkati-kati si Tony Vlog. Siguro baka magbili tayo, no? So, kuha tayo.
Magkano to? Lagayan ng kandila ate?
Pangkamot.
Po dyan.
Pangkamot.
Ah, fifty, twenty po yung
Ito po. Magkano naman po ito?
Lang, oh, fifty lang mga idol.
eighty. Yung panglinis ng mga enduro mga guys yan, no? fifty pesos lang.
Battery.
Tapos ito.
fifty.
Itong grepo, twenty, twenty-five. Tapos yung kamot, twenty, twenty-five, twenty. forty-five. Pwede na thirty te.
Wala talaga yan.
Ayan. Puta. Dahil ako na te. Buraotan to si Tony Vlog eh.
Huwag ka na tumawad.
Ayun na, thirty pesos na nga lang sa akin, no. Hindi, okay na to. Pangkamot lang na sa likod ko. Yan guys. So, bili tayo pangkamot ha. Nandito. Ay, mayroong mahaba.
Sa likod ba o sa puwet?
Oh. Likod guys.
Ah, sa likod.
Yan.
Ayun ang mahaba oh.
Sa battery guys, battery, battery. So, yan tayo mga guys. So, nandito naman tayo sa mga battery mga guys. Anong battery to, boss?
Sa motor.
Motor, magkano po to?
Tandaan lang.
Isandaan lang oh. Battery, isandaan lang mga guys. So, yan, battery. Sa motor mga guys ha. So, may mga sombrero naman din siya mga guys dito, mga ano. Ito pang ano, water pump.
Sa ano yan? Aquarium.
Oh, magkano? Ha?
Kwenta.
fifty. Yun, fifty lang mga guys oh. Water pump.
Yan.
Kaya kailangan may mga ano siya, may ano ba siya, fifty pesos lang.
Dito ang buga ng...
Hose, no? Abuga niya.
Hindi, ganyan talaga yan.
Abuga lang niya.
Oo.
fifty.
Buga niya, bula-bulang gano'n, no.
Okay, fifty. So, aquarium natin, fifty pesos. Pang aquarium natin, no?
Mura na yan.
fifty.
Kano sa pwesto yan? two hundred may git yan.
Yan. So, mayroon naman tayo mga sapatos dito. Mga sapatos natin, boss, magkano?
Kwenta lang yan.
fifty. fifty pesos lang din. So, magkano kaya ibigay to dito, boss? Maliban sa fifty, magkano ang tawad nito?
Mura
forty, <laughs> may tawad. <laughs> Ayan, forty pa raw talaga. Manigosyable pa naman din pala. Hmm. So, ayan.
Aquarium yan.
forty na lang mga guys.
Mura na nga eh.
Yan, tam, sampung.
ninety-five sa T V Mart yan.
Ha? Sampung piso?
Oo.
Tumbler mga guys. So, sampung piso lang tumbler, oh. Hindi.
Sapatos fresh.
Oh, fifty fifty.
Magagamit yan, no?
Oh, oh dito mga tumbler, mga fifty pesos lang din to.
Bagsak lang kagapon sa T V man. Isa pang blue.
Oh.
Ay, ate na yung blue.
Yan. Oh, pwede na to sa pangbata, mga ano, ate, hindi na kay logi dito.
Ah, ng blue. Ito, te, green.
Oh, sa bumibili ka ng mga mineral, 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 twenty twenty, yan, pwede na to.
Pink. Ayaw mo pink. Ate na isa pang green.
Yan, twenty, ten, ten.
Wala na tayong blue eh. Pink na lang.
Yan.
Ate, di na lang yan, te.
Okay, salamat. So, mga guys, so dito naman sa Carmen Planas sa dulo to mga guys, ha. So, maghanap kayo ng mga ano, marami ditong pwede nyo pagpipilian dito mga gamit dito mga guys. Dito sa Carmen Planas, so marami dito. Okay. Ayun, nabili na ni boss oh. Yung bag. Okay. So, mayroon tayo dito mga guys, yung mga ano, mga sapatos, yung mga iba-ibang mga, mga jacket siya, mayroon din siya. Yan. Yan, may helmet. Boss, magkano helmet? Sa'yo yung helmet. Ah, uh, may mga helmet. Ah, two hundred. Tapos may sa, ano, side mirror ng N MAX, mayroon din. Yan. Okay. <laughs> Tayo. So, mayroon tayo dito mga guys. Yan, boss. Ano yan, boss? Anong pinagkaguluhan dyan, boss? Ano to, boss?
Oo, yung mga ano.
Anong tinatawag?
Yan, yan.
Kamera to, boss?
Oo, Fujifilm.
Magkano presyo to, boss?
Wala, wala may-ari.
Ah, hindi alam. Wala doon may-ari sa mga cameraman. Ah, mga kamera. Sa mga dito, mga guys. So, may pambuild tayo rito ng motor. Sa ano, hindi natin alam na kung ano to mga pambuild na to sa ano ng mga motor to. So, may mga keyboard tayo rito mga guys. So, walang may-ari. So, ayan, mga iba't ibang mga gamit to. So, pasyalan lang kayo rito. Marami kayong pagpipilian dito sa Carmen Planas mga guys, sa dulo to. So, marami kayong mga mura pa. Yan, dito lang. So, may, saan ba yung ano ko? Yung mga, mga helmet. Mayroon din sila mga helmet yung mga guys. Yan.
twenty-five eh. Murang-mura pati.
So, ayan, dalawang daan helmet. Ito, dalawang daan helmet to mga guys. Oh. Bigat oh. Dalawang daan lang to oh. Ha? Magkano? Magkano, boss? Magkano to? two hundred oh. two hundred oh. two hundred lang helmet.
Ay, yung keyboard ano.
Keyboard wala.
Keyboard.
Keyboard magkano? Keyboard. Sandaan.
one hundred lang mga boss.
Ayan mga guys. So may mga gamit dyan. Ayan dito.
fifty.
Ito. Ay wala. Yan.
Ang parts.
Yan mga parts. Yan mga ano dito mga guys. So, mga uniform.
Magkano kaya?
Pa- ano yan, pantalon? Boss, pantalon yan? Shirt lang, shirt.
Magkano po? Magkano ang uniform nyo? Kuya? Magkano po isa?
Magkano? one twenty. Mga polo shirt mga guys, so pang ano, pamporma. Yan, pwede rin sa mga one twenty mga guys. So may mga shirt din. So mayroon naman din sila mga
Sa bike yan, di ba? Ah, sa motor.
sa motor.
Ah, iba pala yung bike pala.
Mm, yan.
Medyo mas maliit yung sa bike.
May, may pang ano rito sa lamok dito mga guys, oh, pang lamok. Mag magkano to? Pang lamok. seventy daw mga guys, oh. Pang ano sa lamok. Yan, seventy. Yan. Ito mayroon siyang ano, pang motor din to.
Tinignan ni Kuya.
Ayan.